Good morning. Monday. Yan. Bakit ako? Oh, sinusundan pa ako ng aso. Lakad. Pandesal. Tingnan natin yung ating mga naiwan na ilang mga manok, pato dito sa bundok. Yung ating kambing pala ngayon, mga buntis na. Sana yung tatlo, matuloy yung pagbubuntis. Pero nung isang nakaraang araw, kita ko sila mga buntis eh. Ang ganda nung ano, oh. Sayang, wala lang grass cutter eh, oh. Ito, gusto ko makadali itong mga to. Titirahin mo siya, grass cutter. Tapos, pagka naalagaan mo to ng cut ng grass cutter, tutubo siyempre yung mga talbos na damo. Mas masarap na kainin yun ng ano, ating mga kambing eh. Eh, ayan. Yan yung mga damo. Ganda, oh. Wala lang eh, wala pa tayong pera. Makabili sana tayo ng yung malapad na lupa eh. Tayo lang naman dito, nakikipakilang. Kaya, siyempre, kung ano yung gusto nung may-ari, doon tayo, susunod tayo. Ayan. Halos pinutol ko kanina yung video, medyo malayo-layo pa ang lakarin. Ito tayo. Ganda, oh. Sayang tong lupa na to, eh. Hindi, ano, hindi siya natututukan ng maayos. Sa totoo lang, kung ito, kung akin to. Kaso hindi nga akin eh. <laughs> Sa biyenan ko to. Sayang. Hindi siya natututukan ng maayos eh. Hindi siya, na, kumbaga yung laki ng lupa, hindi siya ganun nabibigyan ng magandang atensyon. Kasi sa totoo lang kung ito, ligalig, oh. Hey! Asa! Kung ito nabibigyan ng magandang atensyon, kikita ka dito eh. Sa totoo lang.
Ligalig. Ligalig ng alaga mo, si Edsel, oh. Papayag, mga gutom na nga itong mga to, eh. O ano, ne? Doon! Ito yung pinag-alagaan ng ating mga ano. Ito yung dating pinag-alagaan ng ating mga baboy noon. So, ito, dinisinfect ko ito nung nakaraan eh. Pero so far, ayan, ayan, ayan pa rin. Di-disinfect siya uli. So, linis muna si Nunoy. Linis, cleaning. Flat.
Yan, pwede gawin barako dito.
Ay, shh, bait ah. Oy, Boknoy.
Papahawak yan.
Si Boknoy ah. Oh, si Boknoy. Ah, shout out sa kapitbahay. Antabay yung mga aso nyo. Malapit na natin pakawalan uli si Boknoy. Makakain na naman ito ng aso. Sus Mariosep, Richard. Oh, awa ka naman kay Boknoy. Oh, ang bait niya. Oh, ang bait niya. Oh.
Nagpapaawa ka na, maawa.
Oh. Ang bait din yung nanay, oh. Ang bait ni Boknoy, ah. Tangina, lahi na ito yung hayop na yan, oh. Tingnan mo, oh, si Boy Manyak, oh.
Kaya tignan mo yung ulo, may itim eh.
Oo, si Boy Manyak. Tingnan mo ang pagbumukha niya, parang si siya, no?